Naalala ko lang guys, no? Kasi ito, nakita ko siya kagahapon sa mga bagahe ko. So, galing to ng ano, alam ko sa Thailand ko to binili. So, ano, naghahanap kami kasi tuwang-tuwa kami doon sa 7-Eleven sa Thailand kasi kung halos kompleto, lahat ng wala ka nang hahanapin doon sa ano, sa 7-Eleven nila, mapapagkain, cake, desserts, no, soup, mga ganyan, lahat as in groceries, kung ano na skincare, lahat ay nandun na sa kanila. So, isa ito sa nakita ko. Tapos, ano to eh, ito pala, yan. Ayan siya. So, ang ano niya ay L-carnitine. So, nung sinabi sa akin to ng, ano, ng kasama namin na, ano, na pampapayat, aba, halos i-hoard ko yung, <laughs> halos i-hoard ko yung mga ganito. Ang dami kong binili. May ano pa to eh, doon to sa kanila nabibili. L-carnitine tapos 500. Hindi ko, hindi, MG. O, L-carnitine, 500 mg. So, ito, nilalagay lang to sa, ano, yung isang mineral water nyo, o kaya 1 liter na mineral water. Nakabalot to, kaso ininom ko na kagahapon. So, ito siya, nakabalot yan dito. Tapos may, ang powder niya ay nakalagay dito. Tapos pag binuksan mo, ito, pag binuksan mo ng ganyan, nakaganito kasi yan. Ito lang yan. Pag binuksan mo, dapat tanggalin mo yung, ano, yung takip ng mineral water na 1 litro. Tapos, ito yung itakip mo doon. Tapos, pag na ganyan na. Tapos, pag ano na, tapos halo-haloin mo na lang. Pag nahalo na siya, saka mo siya iinumin ng konti-unti lang, hindi naman isang lagok. O, diba? So, doon ako natuwa sa 7-Eleven talaga, kaya masyado akong ano, believe sa 7-Eleven doon. O, ayan, o, sa mga gustong pumayat, o, L-carnitine, mag-import na kayo galing sa ano, Thailand. <laughs> Meron pa akong binili na ito eh, yung ano, tablet naman. Diba no, ang ano ko, hindi ko lang matandaan kung magkano to, pero alam ko mura lang to. Kasi baht ang pera nila doon, ang currency. So, hindi ko alam kung 3 baht, ganon. Parang mga nasa ganon. Ganon siya. So, yun lang guys, sa mga gustong pumayat, oh. Ito baka, ano na to, baka meron na dito sa atin, pero hindi ko lang alam talaga. Oh, gusto ko nga ano eh, magbenta ng ganito to dito, kasi baka hindi pwede. Tsaka paano gagawin, di ba no? Ang kagandahan doon sa pag ganito, ang binili mo, papayat ka na at the same time, hindi ka madidehydrate kasi ihahalo mo siya sa tubig. So, makita mo lang to ang na nakahalo sa tubig, may engganyo ka na. Yung isip mo, automatic na, ay, iinumin ko yun kasi sayang. Lagi mo na siyang maaalala. O di, ano ka pa sa dehydration. At gaganda yung balat natin kapag hindi dehydrated kasi, oh, nakailang araw na, pansin ko, dehydrated ako. Kaya, itong ganito ko, oh, kaya ito naalala ko din, kinalkal ko ba mga bagahe ko. Pag ginanon ko yung ano ko, ayaw bumalik. Itong ganito ko, oh. Ayan, oo, matagal bumalik. Ibig sabihin, dehydrated ako, oh, ayan. Kulubot pa more, tapos nangingitim yung ano ko. Eh, pag hindi ka dehydrated, pag pinindot mo yan ng ganyan, eh, babalik agad yan. Eh, sa akin hindi, lalo na kahapon. Sobrang dry ko talaga. So, yan lang guys, baka makatulong.